Bakit double standard? Kapag si dating Pangulong Duterte ang usapan, todo sigaw sila Kiko at Risa, war on drugs victims, hindi makatarungan, house arrest bawal, hindi raw pwede ang humanitarian.
Boboto po ako ng no sa hustisya, fairness, at alaala nung ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak.
Magagalit ang mga biktima ng EJK. I vote.
Pero ang tanong, nasaan ang tunay na testigo? Nasaan ang ebidensya? Ilang beses nang nahuling mali o peke ang listahan ng mga napatay? Hanggang ngayon, tatlong kaso lang ang naisampa laban kay Duterte sa ICC. Pero sa bilyong-bilyong piso na nawawala sa flood control, may COA report, may kontrata, may dokumento. Nasaan ang panawagan nila? Nasaan ang ingay? Nasaan ang galit? Mas mahalaga ba sa kanila ang drama ng mga biktimang walang matibay na basihan kaysa sa aktwal na bilyong-bilyong nawala sa kaban ng bayan? Mas mahalaga ba ang pagtatanggol sa mga adik kaysa sa mga inosenteng biktima ng droga at krimen? Ito ba ang hustisyang gusto natin? Hustisyang pinipili? Hustisyang ginagawang armas sa politika? Walang Pilipino ang dapat husgahan ng banyaga. Ako po si Mocha Uson, ang boses ng ordinaryong Pilipino.
But one thing we don't want to do is to see the former president suffer as if it is a punishment when he has not been convicted. Balik tayo sa humanitarian. Ang appeal po is that we do it as a country.